Oh, yung itlog may dalawang egg yolk, oh.
Sino magluluto? Ako, ikaw?
Ikaw, hindi ako marunong sa chop suey.
Ako? Ayan o mga kaibigan, yung ref namin dito sa labas. <laughs> Yung mga pagkain. <laughs> O, di ba?
Oo.
O, kasi ano, snow. Ano mong pangalan nito? Ano to?
Lumpia.
Ah, lumpia. Ay, naku, talagang buti na lang nandyan si Maria, ano? Para translate natin. O, ayan. Lumpia. O, ayan yung first day of snow, mga kaibigan. O. Good morning.
Morning.
Good morning, mga kaibigan. Magliligpit tayo dito sa ating kitchen para may ano tayo. Kasi may mga lulutuan tayo mamaya dito, no? Yep.
Ang gagawin namin ngayon ay yung cinnamon rolls.
Ah.
So yung butter, i-melt natin sa gatas.
Mhm.
Ayan. Hintayin ko muna mag-melt yung butter. Tapos kung medyo ano na, nagme-melt na, ilagay ko na yung milk. Mix ko na yung harina, yung sugar, may asin,
Mhm. Ganun pala ang gumawa ng cinnamon bread or cinnamon rolls.
at isang itlog. Ay, i-mix ko muna ito.
Mm.
Ito, lagyan natin ng isang kung saan ilalagay yung itlog.
Isang itlog lang.
Isa lang.
Mhm.
Oh, yung itlog may dalawang egg yolk, oh.
Mm.
Paano na yan?
Dalawa.
Ilagay ko na yung dalawa.
Ilagay mo na yung dalawang itlog.
<laughs> May dalawang egg yolk.
Oo. Parang yung itlog ng iba dyan. Huwag. Dalawa rin.
Tapos, ilalagay natin yung fresh na yeast. Ganon, ganon.
Ay, ganun, ganun.
Iliitin.
Liitin siya.
Liitin natin, oo. Para hindi buo.
Okay.
<clears throat> Nag-melt na yung ano, butter at milk. Ilalagay ko na dito sa may ano. Tapos, imimix na natin.
Ayan. Tapos nagpapalaki ng muscle si Maria. Mm. Ginaganon-ganon yung dough.
Yan, hugasan natin tong mga vegetables, mga kaibigan, kasi mag-ano tayo ngayon, magcha-chop suey. Sino magluluto? Ako, ikaw?
Ikaw, hindi ako marunong sa chop suey.
Ako? Oh. Marunong ka, pero ano?
Hindi ko alam yung sauce eh.
Ay, hindi mo alam yung sauce.
Palpak.
Palpak. Oh.
Oo.
Ako, patsamba-tsamba lang, eh kung palpak, di pasensya na. Ano? Yun ang problema sa akin.
Ayan, gisa-gisa na yung sibuyas.
Sibuyas at bawang muna, mga kaibigan. Ano?
Ayan, ginigisa na yung carrot. Ayan, tapos na yung ating chop suey or gisang
Gisang vegetables.
vegetables.
Yan. Yun lang.
Matuot lang na ito eh.
Ayan, oh.
Nagdito ti panjang gamyong dat kita. Fresh deco.
Ayan yung chaos, mga kaibigan. Si Maria, anong ginagawa mo dyan?
Nagliligpit.
Nagliligpit, oh. Tapos nang kumain yung mga kumain dito, oh, ito, oh, yung, oh my goodness, itong, ano, ang sasarap nito, oh. Kain tayo ng mamaya dyan, mga kaibigan.
Ja, das reicht jetzt nicht.
Oh. Ito yung mga bata, wala na, umuwi na yung iba. Yung iba naman saan sila pumunta?
Nag-stroll sila.
Nag-stroll, naglakad-lakad, mag-fresh air.
Fresh air daw.
So, yan. Ito yung mga linuto natin. May pansit tayo, oh. Daming pagkain. Tapos meron tayong, ano pala to? Apritada. Tapos meron tayong chop suey. Tapos ito yung natirang ano. Ano mong pangalan nito? Ano to?
Lumpia?
Ah, lumpia. Ay, naku, talagang buti na lang nandyan si Maria, ano? Para translate natin. Oh, yan. Lumpia. At meron din tayong adobo. Oh, ayan. Oh, di ba? Yan lang naman ang kinain ng mga bata. No? At meron tayong, ano to? Ano to?
Anyang kaninaga na dito?
Hindi ko alam, hindi ko nakalimutan ko.
Hindi ko rin alam. Nakalimutan ko yung sinabi ni Mama kanina.
Basta, munggo yung ano nito, ano? Kainin natin ang isa para ano, baka,
Alam, Jay. Das alles. Masarap?
Kinain ko ang isa, baka maalala ko yung pangalan. Hindi ko talaga maalala, hindi ko alam.
Basta may munggo sa loob. Munggo ba yun?
Hindi.
Hindi munggo.
Patatas at marzipan. Kaya ko na nila.
Ah, hindi pala munggo. Hindi ko talaga alam kung ano yan. At syempre, bago makalimutan yung cinnamon rolls na ginawa ni Maria, no? Ayan. Ngayon, naglalaro ng snow.
Mama, wen soll ich abwerfen? Ihn oder ihn?
Mich.
Ah. Oh. Ito yung first snow natin of the year, ano?
Oo.
Ah. Mag-stroll lang tayo mga kaibigan. Palakad-lakad lang, mag-fresh air.
Mama, du guckst.
Kuha ka ng saging kasi wala na tayong saging. Inubos ko na lahat.
Warte, Mama.
Nandito kami sa maliit na park. Ayan, oh. Tara na!
Teka ba?
Umuwi na tayo! Umuwi na tayo kasi nilalamig na ako.
Okay. Hawakan mo nga ito.
Ah.
Und dann schnell in die Taschen.
Ayan o mga kaibigan, yung ref namin dito sa labas. <laughs> Yung mga pagkain. <laughs> O, di ba?
Oo.
O, kasi ano, snow at napakalamig kaya hindi kasya kasi sa ano yan, ref. So, linalagay namin sa labas yung mga pagkain para hindi mapanis. Lalong-lalo na yan, oh, pansit. O, yan pa, oh. Kompleto na tayo?
Kompleto na.
Oh, nandyan na lahat. Oh.
Masapil punasan to din.
Ayan. <laughs> Ref sa labas. 11:20 na po ng gabi mga kaibigan. At syempre ako mga kaibigan, hindi ako makatulog. No? So sabi ko, pumunta nga ako sa ano, eh nung paglabas ko rito sa ano, sa sala, ay nako, nakita ko tong mga, ito oh, ayan. Tapos, ayan oh. Oh my goodness. So, syempre ako mga kaibigan, hindi ko naman maiiwasan na hindi magutom. Kasi nung binuksan ko tong ref na to, tignan nyo naman yan, oh. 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 Di ba? So, mga kaibigan, anong gagawin ko ngayon? Hindi naman ako makatulog. Medyo ginugutom naman ako. Tapos sabi ko, hindi ako, ano bang pinagsasabi mo, Jeb?
Basta, ginutom ako. At nakita ko rin itong rice cooker na to mga kaibigan, no? Ayan, oh. Pero yung ulam natin nandun sa labas. Nandun sa balkon. Parang tinatamad na akong magpainit ng ano. Ano kayang kakainin ko? Oh, meron pa to, oh. My goodness, oh. Oh. Ang problema nga lang sa akin mga kaibigan, nagda-diet ako. Tapos nung tinitignan ko to sa baba, yung supot na yan, oh. Oh. May mga chichirya. Yung mga paborito ko pa naman yung mga ito. Noong unang panahon, no? O yan, may Oreo pa, oh. Oh. Tapos ano to? Ah, ito yung sausawan ng ano, ng chips. So, ano ngayon ang gagawin ko, mga kaibigan? Nagda-diet naman ako. Ay, nako, mga kaibigan. Titikman natin. Titikman natin. <laughs> Kasi yung mga tinapay hindi ko natikman. <laughs> Ay, medyo marami-rami tayong pagkain ngayon mga kaibigan. Yun nga po. Nag-celebrate yung ating dalagang anak ng ano, yung kaunting birthday ba. So yung ginagawa ko rito ay yung ini-invite lang yung mga friends nila. Tapos konting ano lang pagkain, konting salo-salo lang yun. Tapos uwian na. Tikman natin tong hindi ko pa natitikman. Ito yung cinnamon ni Maria. Paborito niya kasi yung ano, yung cinnamon. Kaya pinagtsatsagaan niyang gumagawa ng mga ganito, homemade na cinnamon. Kasi medyo para sa akin matrabaho. Magumas. Tapos tubig lang tayo, tubig. Hindi siya masyadong ano, hindi masyadong matamis. Ito naman yung kinuha namin doon sa bakery na ito yung special ano nila, product nila, mga ganito. Pero kalahati lang kinuha ko kasi baka hindi ko rin ito maubos lahat eh. No? Kasi pagkatapos namin nagluto eh, halos buong araw akong kain ng kain, kaya yan. Wala munang diet-diet ngayon. Wow! <coughs> Oh my goodness. <coughs> Kaya pala ang mahal-mahal nito. Oh, wow. Oh my goodness. Homemade rin to. Yung ano nila. Hindi yung industrial na ano. Oh, wow. Grabe naman to. Itong cake naman to, puros raisins at saka yung harina niya, puros mga nuts. At saka itong white na to, asukal. So napakatamis nito mga kaibigan. Oh my goodness. Abutin ko lang ito mga kaibigan, no? Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa panonood.